Nasimulan na ang pagsasaayos ng mga mali o kahinaan ng mga healthcare system ng bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hinihikayat niya ang mga nursing underboard graduates na magtrabaho bilang Clinical Care Associates o CCAs. Ang hakbang ay ginawa matapos lagdaan ang isang Memorandum of Understanding kasabay ng paglulunsad ng Clinical Care Associates o CCA Upskilling Program na dinisenyo para lumikha ng malaking puwersa ng mga lisensyadong nurses at tugunan ang kakulangan nito sa buong bansa. Binigyan diin din ni Pangulong Bongbong Marcos na importante na matugunan ang demand para sa mga medical professionals na may importanteng papel sa pagsasaayos ng healthcare system sa pamamagitan ng CCA Upskilling Program, kung saan naisapormal ito sa pamamagitan ng Joint Administrative Order o JAO Number 2023-0001 at MOU. Batay pa sa MOU, napagkasunduan ng mga pampubliko at pribadong ospital na kumuha o mag-hire ng underboard o hindi pa pasadong nursing graduates bilang clinical care associate sa loob ng isang taon na maaari pang i-renew ng dalawang beses kapag hindi pa rin sila nakapasa sa licensure exam, habang bubuo rin ng upskilling program katuwang ang higher education institutions. Una nang inihayag ng Department of Health na hanggang noong December 2022 ay mahigit 100,000 ang kakulangan ng nurse sa bansa, habang binanggit naman ng Professional Regulatory Commissions na 53.55% lamang ng mga registered nurses ang aktibo at nagtatrabaho sa health sector. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Rea Mamogay, Tatak RMN.